Hello guys! Good afternoon! Welcome to my vlog, Inday Gemz Vlog. Magbabalik po kami. Pumerenda po tayo. Ito, biscuit sauce. Tsaka blueberry, tsaka strawberry shake. Uh, tapos maglalagay po kami ng pagkain sa harara. Pagkain ng amo namin. <laughs> Ayan. Wow! Fish. Tangigi po, tangigi. Paborito po yan ng aking mga alaga. Hindi, yung, yung amo kong lalaki. Paborito niya po yan. <laughs> Yan po, you see? Yan. Minarinate po yan sa masalita ka.
Kurkum,
<laughs> Kurkum, saka,
salmon, salt, and black pepper.
saka, kurkum, salmon, and black pepper. Uh, what is this? <laughs> Salt, salmon, black pepper, saka kurkum. Yan. Yung kurkum po is luyang dilaw na powder. Tapos, <laughs> siyempre yung salt asin. <laughs> Nagpapatawa lang po. Ilalagay na po namin sa harara yung pagkain ng mga amo namin. Ito pagkain namin yan. Merienda namin yan yun. Mm. Sarap, diba? Tapos ito, pagkain ng amo. Yan. Tsaka yung salata nila.
Tomato.
Hiyar, tsaka tomato.
And
Hiniwa-hiwa ng maliit.
onion white
And may onion white pala ito. Yan. Salata nila. Yan. Sarap. Patis, tangigi. Ito yung sauce ng salata. Yan ang sauce niya. Wow, sarap. Mm. Mm. Yan. Na. Sige na, hugasan mo na yan. Hindi ka naman inano.
Yan po. Pagkain ng amo. Pagkain namin, merienda. Bye-bye po. Thank you for watching. Dai Gemz Vlog. Please don't forget to subscribe my channel and bell the notification bell. And click the <laughs> notification bell. Thank you po. <laughs> Pasensya na po.